Ayan mga amigo. Hindi pa tayo makabalik agad-agad sa laot kaya may papalitan tayo. Nabali na yung aming palo. Dati na palang bali. <laughs> Eh, ano lang. Nabali na pati itaas. Ayan o, napunggok na. Putol na. Delikado. Baka mauta sa laot. Papalitan na namin. May pamalit na ako. Hindi ko lang napalitan kaagad at kapos sa budget ba. Yan. Papananggal lahat yan. Pati ito. Yan, lahat tanggal. Yung mga ano, suklutan. Wiring, tatanggalin ko yan. Gibain na natin to. Gigibain na natin. Itong palo na ito, may parting matibay, may parting gabok. Doon banda oh, may nagabok. Kaya sabi ko papalitan ko na lang. Baga maputol din yung dulo.
Hindi yan nakukuhaan yan.
Alin?
Yan, kayo. Isa pamatay niyan.
Madali lang yan. Hindi kukunin to.
Ay, hindi.
Hindi ito magala. Ang tali lang tanggalin, iangat lang yan.
Ay.
Angatin lang yan. Kaya nga sabi ko, madali lang, iangatin lang yan. Tapos iisod lang naman yan.
Ay, sus, nakalaga na sa banya. Eh, ito na sa gilid yan.
Hindi man yan, sabihin, kuan, ang tali lang lahat ang magalaw, pero itong kuan, hindi na maalis, hindi na magalaw itong mga sahig. Kaya kung baguhin mo pa yan, ay sus.
Tagal.
Yun nga, ang sabi mong matagal.
Oo.
Pero ang teknik dyan, isod-isod lang.
Kulang. Ito.
Irog-irog lang ba?
Irog-irog anay.
Irog-irog lang jutay. Yan.
Yan na.
Yan, magtatanggal ako ng wiring. Ito.
Oh, ayos na, ako na. Tatanggalin ko susunod yan.
Pag nagpagawa tayo, wala, hindi fix. Eh, pag may gagawin, o, tanaw, ultimo upuan, ganyan yan.
Di ara tayo mais.
Oh. Tapos, nandyan pala mga bakal. Pahiga, kaya delikado na. Oo. Yan, lalagayan pala ito ng pako. Ay, pwede na.
Ano boss? Ha? Ay, basig.
Wala na, may pako na.
Ano ba?
Ito lang ang hindi na, ito ang nakapix. Ito.
Malaki pala yun, yung palo yun.
Oo, walang problema yan. Ano na, Rode boy?
Na, abanti na.
Guyoro na nato ang palo.
Panahon may palo.
Oo, para matapos na.
Oo, ayan oh. Wala na, bungkag na si Chibang. Nabungkag na oh.
Mga bukag na.
Nangabungkag na si Chibang. Ay, palitan na pala yung terno yata. Parang, buo pa, pwede pa yan.
So, din na siya.
Yun, oh. Pag napatong yung dulo niyan.
Birasyo.
Sa.
Birasyo.
Tayo pa dito sa unahan. Okay. Ano ka na?
Yan. Balik. Wala may mahawakan.
Okay, isa.
Oh, ya, di siya lang series.
Oh, dito sa papag. Sini lang.
Ya, ya. Okay.
Di, maglisod po tag atrasan niya.
So, hindi, dito lang kay tiyo ko na.
Okay, patay ha. Oh, sige, tayo ko na lang oh.
Ipagawas, ipagawas diya.
Sige.
Yan, yan, yan. Putin to eh.
Okay.
Sige, hila.
Uno, uno. Patong diyan, patong.
Patong, patong lang, sige.
Sa. Uno.
Ito na lang.
Gamay pa, gamay na lang.
Hindi ka na lang.
Di ay na lang.
Okay.
Yan.
Okay. Abanti kamay. Okay.
Ayan oh. Ano, merienda muna o tayo muna para malakas. Merienda muna para kusog.
Wow.
Ayan mga amigo, natayo na namin yung isa. Oh, mahaba pala ito kaysa dati.
Ganyan.
Gano'n kayo ang diferensya ito.
Sampi yata.
Ah, gamay ra may diferensya di eh.
Daw. May sampi ano?
Ah, konti lang. Ah, mas sige kon. Ah, baka mas mahaba yung isa na yan.
Mahaba para sa dulo kaysa doon.
Sino ba nagsukat na yun? Ay, hindi na nasukat ano, kay mahaba ay.
20 daw ito, 20 daw yun.
Patayo.
20 daw yun.
Ito 20.
Pareho masuro yung 20.
Pero para mang parehas ang haba doon sa lagayan ano.
Parang nga ba?
Parehas lang. Maganda yung mahaba para kuan.
Isa rang palatik.
Magsaganting sa kuan, magtisar sa harsya, hindi mahirap. Ito na lang mga amigo, hindi ako nakakapag-video habang gumagawa kami at siyempre pag nag-video ako, hindi ako makagawa. Nag-video ako eh. <laughs> Yon mga amigo. Pala natin yung palo, dalawa. Ayan o, nagpalit tayo ng palo. Gawa ng yung mga palo, ito kagaya rito. Balik na ito, matagal na, nilagyan lang ng laki-laki. Ayan o, putol na. Yung tinanggal. Tapos itong isa. Ayan o. Ah, gabok-gabok na. Ayan. Kaya nagpalit ng palo. Ito naman mga amigo, bali. Oh, dati naman yan, dugsong lang naman yan dyan. Okay lang sanat nasa gitna. Kaya nga lang, naka liko siya gawa ng may hubog. Kailangan namin ilipat sa unahan. Kaya pagpapalitin ko itong dalawa. Yan, pagpapalitin ko ito. Ito ilalagay ko sa unahan. Yung nasa unahan yun ilalagay ko dito. Gawa ng pag pinalapat ko yung bali, titikwas yung pakuko. Gawa ng may hubog. Ay hindi pwedeng palapatin yung ito. Ayun, kaya ang gagawin ko, ililipat ko sa unahan para ano siya. Para Kahit siya ay nakatikwas, maganda nga yun para hindi masagal din yung unahang palangoy. Yun ang ano nito. Yun, medyo hindi lang tayo makapag-video ng tuloy-tuloy habang gumagawa. Oh, sariling gawa na lang at kulang sa pirang pambayad. <laughs> Hindi ko ito nagawa mga amigo, yun ang mahirap pagkakapos tayo sa budget. Hindi ko nagawa noong mahabang tambay pa kami, gawa ng hindi naman makakagawa pag wala kang budget, kailangan pa ng pera. Yun, bumili ako ng lumang, yung mga paltik na luma na. Yan, medyo may mga kaunting ang kuwan, oh. Oh, may mga kaunting tama, pero pwede na yan, gawa ng alamay lang naman yung nagkatama. Yung kabila naman yan, solidong matibay pa. Yan. Yan. Ipapalit natin doon sa dasag ng isa. Para kuwan siya, para medyo tumibay. Yan. Iipitin ko yun ng kahoy. Ako may pera nga lang sana tayo mga amigo, di dapat sana bago pa nag-umpisa ng operation, nagawa na. Ay ang kaso kapos tayo sa pera. Oh, sayang. Yan. Dapat sana ay pwede na kaming mangarga uli. Pero ano na yan, sana dumating lang yung mga kasama. Pagka nandito sila, hindi naman mahirap. Kaso lang parang nabibisi din yata sila sa ibang ano nila eh. Hindi na punta eh. Wala pa. Pero baka mamaya-maya naman paparito na para mapagtulong-tulungan ito pag lipat doon. Yun. Ayun mga amigo. Oh. Pag nagtrabaho tayo, hindi lang tayo makabidyo kasi tayo ang sariling gawa lang natin to eh. Kaya wala tayong kuan. Oh, anong kuan mo kahapon? Ginawa mo? Ha?
Pintura na lang kulang noon.
Oo.
Pintura na lang. Magkuha lang ko sa rensong pa ako. Kahoy ano ko ba? Pasok ko dito nung kahapon ay.
O di, kulang pa ng kahoy. Wala pang paslak ay. Sabi mo, pintura na lang.
Nakunti ko pa din.
Paslakan mo muna para sabihin mo may pintura na lang. Wala pa paslak ay. Di, hindi pa. Kulang pa ng kahoy. <laughs> Ayan o mga amigo, medyo gumanda-ganda na ang tsura. Medyo kalat pa nga lang at hindi pa kami tapos. Ayun o. Pinagpalit ko na yung paltik, okay na. Hindi na kagaya ng dati na bali, iwahiwaso. O. Nilipat ko sa unahan, gawa ng nakaiktad ay. O, di maganda na ang plaster sa katig, hindi na siya subsob. O, bago na lahat ang, bago na ang dalawang palo, ayan mga amigo. Harsya na lang ang ayusin. Pero palulutangin muna namin, maganda yung nakalutang para mapantay ang pagkakahila niya, pantay. Balance talaga. Yun. Wiring pa. Itong wiring, oh, nakabadbad pa. Ito pa yung kakabit ko. Hindi lang natin tuloy-tuloy ang natutuloy-tuloy ang pagbibideo. Gawa ng ako rin ang nagawa ay. Kaya hindi makapagdire-diretso yan. Ikakabit ko pa ito ngayon. Maglalagay pa ako ng kakabitan ng mga ilaw. Yun.
Yung ating gagamitin na kahoy, hahakutin lang muna. Napahuhulit ng langkapan yung mga bali. Gawa ni amigo. Ang mga tinatapakan niya nalusot. Pag tinapakan niya, nababali. Palitan namin ng matibay.
Yung medyo matibay-tibay talaga para
Yung pisto niya, yung pisto ni amigo Sandy doon, yung kabila, may puro puno man yon, ay hindi na bawasan. Yung sa kabila, kay mga maninipis ang kawayan, ayaw na, napalitan lahat. Naubos kabali. Naubos kabali. <laughs>
abangan ko naman ang bagong pwesto niya.
Tutungan sa tatay ng duwende.
Naubos kabali. Napalitan na tuloy. Ayun mga amigo. Ayan, oh, tapos na. Ikabit na natin lahat. Mayroon pa tayong solar na ilaw. Ayan, oh. Kusang sisindi lang yan pag dumilim. Yan. Tapos yan, lahat na, nakalinya na. Naibalik ko na. Hindi lang ako nakapag-video mga amigo. Dalawa lang kami ni Amigo Bido ay. Walang maghahawak ng kamera at kami lang din naman ang nagawa. Ayan, oh. Naibalik na natin yung wiring. Tapos nagdagdag na rin ako ng ilaw ng pang battery. At sabi ng mga ibang viewers natin na kulang daw yung ilaw ko. Pero kulang pa rin yan mga amigo. Kulang lang talaga yung ilaw ko. Wala pa akong pang kuan, medyo nagtitipid pa sa budget. Baka kulangin ako ng pangkonsumo. Dadagdagan ko pa yan. Ito papalitan ko yan ng 200. 200 naman yan mga amigo. Kahit na anim lang yan, 200 yung apat. Yan, 100 yung dalawa. Palitan ko pa ng 200 yan. Tapos ilagay ko na lang yan dito sa gitna. Para pag nag-andar ang generator, may pan-generator din kami sa gitna na ilaw. Yan, pwede na mangarga mga amigo. Pwede na ako mag-order ng yelo. Yan. Itong mga tira-tira namin dito sa ginamit, ibababa lang naman to. Okay na. Ayun. Tapos na. Yung harsya natin, mag-i-starting muna, magkakarga muna kami bago ko yan kumpletuhin. Babatakin ng sakto para pantay na pantay talaga siya. Mas maganda yung may karga na. Yun. Nakikabit na rin natin yung ating antina sa malaking radyo. Yun. Ayan. Bababa na nga pala kami ni Amigo Bido. O-order na rin kami ng yelo para makapagkarga. Yan, tapos na ito. Yan. Bukas na natin ililigpit. May ito na lang pala, oh, may kaunti na lang butas dito na hinuhulipan niya. Ayan, nabaak naman na yung kawayan. Pagkabit na lang. Yan. Sige at bababa na.
Natapos din sa wakas. Naunti-unti lang hanggang sa natapos. Yan mga amigo. Bali, nasa 4 na araw kami ni Amigo Bido dito. At yung ating mga kasama, napunta din naman, natulong sa mga yun nga lang, minsan na siguro hindi nila alam yung mga sunod-sunod na gagawin dahil hindi naman pamilyar sa kanila yung gumawa ng ganyan. Nababa na lang, naiinip. Pero yung mga parte na kaya nila, na ito naman sila, tumutulong naman sa amin. Ayun, mga amigo. At yun, maigi, nakapagpalit na kami ng palo. Naipagpalit ko na yung palatik, medyo maganda na, hindi na siya bali. Naayos ko na rin yung mga plastada ng ilaw natin para mas maliwanag na siya. Yung palo natin, bago na yan. Dahil bali yan dati. Ayun. Yan ang ating mga ginawa. Mas maganda yung paglumaot ulit, kondisyon na. Hindi ko kasi nakayang ikondisyon na yung bago kami mag-umpisang lumaot dahil kinailangan ko munang lumaot at nang magkaroon ng budget para sa gagawin natin dahil hindi naman pwedeng gawin yan ang walang kasamang pera. Talagang may pera, may gastos basta ginawa. Ayun. Sige mga amigo, abang-abang na lang para sa pangalawang laot natin, malapit na. Yelo na lang, mag-order na ako para makapangarga na kami. Sige, salamat sa inyong panonood.